Ayon sa Land Transportation Office, bawal iangkas sa motorsiklo ang mga batang edad anim na taon pababa. Pero sa Davao City, wala nang ang pinasuot na helmet ang isang rider sa kasama niyang dalawang bata. Inilagay pa ang mga ito sa mga basket na nakasabit sa likuran ng motor. Makibalita tayo kay Donna Timbal Sinaho ng G M A Davao.
Makikita sa larawang ito na kuha ng G M A News Davao ang dalawang batang sa halip na maayos na nakaupo sa umaandar na motorsiklo, nakalagay sila sa dalawang basket na nakasabit sa likurang bahagi ng sasakyan. Nakuhanan ng larawang ito sa kalsada sa Toril District, Davao City. Dalawang nakatatanda ang sakay ng motor, ang lalaking rider at isang babaeng angkas. Ipinakita namin ang larawan sa Land Transportation Office Region eleven. Napailing na lang ang opisyal ng L T O nang makita ang ginawa sa mga bata. Wala raw dudang may nalabag na patakaran ang rider ng motor. Delikado kasi ito dahil posibleng mahagip ng ibang sasakyan ang mga nakabasket na bata.
So, ang atong violation lang ato kung nasakpan na gyud to, nadakpan gyud to is reckless driving. Plus kato pag yung nakita natong iyahang may baby back ride niya tong wife ba to niya, wala pag yung helmet.
Ayon pa sa L T O, ang mismong pagpapasakay ng mga batang edad anim pababa ay bawal na bawal sa mga motorsiklo.
All vehicles, unang-una ang motorsiklo bawal ang mga bata. Uh, six years below. Isa pa ang kaning labi na wala pag yung helmet, no? Isa pa kaning sa atong motor vehicle, four wheels or basta motor vehicle nga six wheels ba, bawal ang musakay ang bata below six years old tupad sa driver.
Sinisikap pa ng G M A News Davao na matunton ang rider ng motorsiklo. Hinahanap na rin sila ng L T O para mabigyan ng pagkakataong magpaliwanag. Naipabatid na rin sa Department of Social Welfare and Development ang nangyari. Donna Timbal Senajo, Nagbabalita, Pilipinas.